Maliit lang ba? Akala mo.
Hulog tuloy ang tulingan. Hala. Hala. Papunta dito.
Maliit lang siya, maliit.
Yan mga ka-vlogger, sinibad ito ng ano, bigho. Sinibad. Sabay yung ano, pataw ni Akla. Bali dalawa. Dalawa ang sinibad. Ayun ang pataw ni Akla, oh, lumutang na. Ay, kay Akla ang sinibad, gulo-gulo. Sayo ang sinibad, sayo. Nasabitan na sa akin. Nasabitan.
Maliit lang ba? Akala mo.
Hulog tuloy ang tulingan. Hala. Hala. Papunta dito.
Maliit lang siya, maliit.
Hala.
Kaya pala, natitik na ito.
Yung tsura oh.
Kung wala pala ang pataw ko, diretso na yan. Unglod.
Oo.
Nakalalay ang pataw ko. Baon nga din ang pataw ko.
No, tanggal na pa man ito.
Kala ko dibidin daw. Natanggal pa tuloy ang tulingan ko. Wala mga ka-vloggers, hindi pala ito, ay hindi pala para sa atin yun. Kay Akla pala yun. Lagi na lang nag-anuhan kami ni Akla niyan sa bigho ba. Nung nakaraan ng laot din ay yung pasibad ko natanggal, napunta sa kanya. Ngayon naman ay sa kanya naman napunta. Kundi dahil sa pataw ko, wala na yung pataw niya, lubog na yun. Hindi niya na makuha yun pati isda. Kasi yung pataw niya ano lang, ganito. Rubber. Na ano na nylon, gulo-gulo na. Kaya na nasilo na yung pataw. Hindi na yung lulutang ko di dahil dito. Ito ang ano, matibay sa lubugan at naulwat talaga ito pataas. Kaya magaan ito. Styrofoam lang ito. Yung rubber ang hindi na yan naulwat. Naliit yan pagdating sa ilalim. Lalo pag gulo-gulo ang nylon, hindi na talaga makala ano, lutang. Salamat na lang at nandun na natin nylon na sabit sa gulo-gulo. Kaya hindi na tuloy ang paglutang o paglubog. Ang natin na nakasuporta doon. Nagabay yun mga ka-vlogger. Nagsunod sa amin. Kaya hinagisa namin ang tulingan. Ano mga ka-vloggers yung ano, bigho na sumibad kanina kay Akla na akala natin ay sibad din sa atin at ano din ang pataw ko, nag-unglod, bumaon. Bumaon ng pataw ko pa ilalim. Yung pala ay sumabit lang sa gulo. Hindi na umakyat, hindi na umakyat doon sa pagbibira niya nito at medyo may alon-alon. Tapos may pataw ako dyan sa ribahan kanina. Hindi ko pwede iwanan at masilig. Kaya nahuli niya na, itinali niya dito sa ano, payaw. At ang mother boat papunta pa lang dito, nasa 05. Ay malaki-laki na pala.
Ano na ito? 60han. Grabe ka lakas ng ano nito, isda na ito. Dalawang pataw ang tinangay pa ilalim. Buti na lang at nakaalala yung pataw ko. Kung hindi, lubog na yung pataw ni ano, Akla. Yung pataw ni Akla ay rubber lang. Pataw ko ay mga styrofoam, kaya matibay siya sa ano. Ay na pala mother buto, papunta na dito. Tanaw na. Pero hindi pa makita siya sa camera. Kasi Akla nandun na sa riba na nag-area ng ano niya. May bagong area naman. Nag-ano ako, nagundak plastic. Para makahuli tayo ng tulingan pang buhay-buhay sa ano, Black Marlin. Kaya pang ano, pain sa ano, marilis, pang kilab. Yan ang aking undak plastic ko. Grabe lakas ng silig. Yung una niyang huli na itinali-tali niya sa payaw ay kinagat ng pating. Yung pasibad ko din yun, natanggal sa akin. Sumibad uli sa kanya. Kinagat ng pating yung sa may ano, silig. Laki na bawas doon.